Good morning mga idol. Grabe naranasan ko ngayong araw. Ang aga-aga pa naman. Alas diyes pa lang ng umaga mga idol. Bad trip na agad. Masama bang magtanong kung saan lugar mga idol? Magtatanong lang naman ako sa customer kung saan lugar kasi wrong pin mga idol, wrong pin siya, wrong pin. Sinearch ko nga. Sinearch ko nga kasi nga ang lumalabas Parañaque at saka Quezon City. Hindi ko naman akalain ng ganun kalayo, ay thirty-six kilometers. Ay nasa ano pa ako no, nasa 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 Mayamot ako noon, Antipolo. Kaya ako nagta chinachat ko siya. Ngayon hindi siya nagre-reply kasi nga ang haba, nakailang chat na ako, tatagal na ako ron eh. Siguro ang pag-aantay ko ron, na kulang-kulang magkika, magkukulang-kulang isang oras, mga idol. Yung sa iba talaga, twenty minutes, matic, fifteen minutes, matic, drop off nila eh. Ako hindi, gusto ko talaga i-deliver. Kaso nga yun, nung sinearch ko yung Sunnyvale, puta ang layo. Quezon City saka Parañaque, hindi ko alam sa dalawa ngayon. Nag chinat ko nang chinat yung customer, hindi, hindi nagre-reply. Ngayon, tinawagan ko. Nung pagtawag ko, sabi ko, ma'am, ma'am, saan po ba dito sa Sunnyvale? Ano po bang lugar? Lahat ng salita ko may paggalang. Di, di ko siya inaano. Sabi ko, saan po ba rito? Sa ano po bang lugar? O Antipolo po ba? Marikina po ba? Kasi po, ang lumalabas, sabi ko, ang, sabi ko, ang lumalabas po kasi sa ano, Quezon City at saka Parañaque po, Sunnyvale. Ay, ang layo po. Tapos bigla akong sinabi, ang kitik-kitik ng utak mo. Ang liit ng utak mo, ganun-ganon. Tapos maya-maya, bigla akong pinagmumura, paulit-ulit. Puta, hindi ko alam, nagpantig yung yung tenga ko, ang tenga ko. Saka yung mga anit ko rito nagtaasan, mga mga bukbuk ko nagtaasan talaga, tapos pinagpawisan ako, hindi ko bakit bakit ako pinag hindi ko alam kung bakit ako pinagpawisan ng ganun. Grabe todo pawis. Tapos tapos habang minumura niya ako, kinuha ko yung tubig ko. Uminom ako, nagpakalmado ako eh. Ayoko ayoko siyang sabayan na gusto ko siya gusto ko rin siya murahin pero ay, hindi pwede. Nagpa pinilit kong maging kalmado ako eh. Sabi ko, sige ma'am, ganito na lang.
Sabi ko, sige, sige ma'am, ano na lang. Saan po ba yung banda? Di ba binigay ko na sa'yo? Ganun-ganun na naman sa akin. Pinagmumura na naman ako. Sabi ko, ma'am, nagtatanong nga ako kung saan po lugar. Kasi ang Sunnyvale, ang layo po. May Parañaque. Sa, basta Sunny, Sunnyvale High ang sinasabi niya lagi sa akin, Sunnyvale High. Kung alam nyo lang, pagod ko ron, buti ko ng lapit. Nasa Tikling, nasa, nasa Taytay ako. Binato ko ng Mayamot Antipolo para lang ma-deliver yon. Di naman na, di naman nakipag-usap sa akin ng maganda yung customer. Shout out sa'yo, ma'am. Kung maano mo to, kung maano mo tong video na to. Sana wag, wag mong basta-basta mumurahin yung mga rider. Dahil nagpadala lang po kayo o nagpabili, hindi nyo po nabili yung pagkatao ng rider. Wag naman po sanang ganun. Sa lahat po ng customer, mga ma'am and sir. Ako pinilit ko maging kalmado talaga kanina mga idol. Kung sinabayan ko yung si ma'am, wala. Wala mangyayari din eh. Pero habang ako umuwi, nanginginig ako. Nanginginig, di ko alam kung bakit. Naasar, naasar ako ngayon, ngayon, uwi na ako. Wala na, wala, wala na ako sa mood magbiyahe. Ito, pauwi na ako ngayon. Aga-aga pa, mag, mag-alas diyes pa lang. Sobrang bad trip ko. Ma'am. Pero pinag-pray ko pa rin si ma'am bago ko umalis dun. Kahit ako pinagmumura niya. Ganyan na ako kabait ngayon. Hindi naman to, hindi, hindi, hindi naman inaano ko yung sarili ko. Pinag-pray ko talaga si ma'am kanina habang, habang ano ako dun. Nandun pa ako sa drop off. Pinag-pray ko talaga si madam kasi nga, hindi ko alam kung bakit niya nasabi sa akin yun. Kasi sabi niya sa akin, may problema raw siya, dadamay pa raw ako. Dami-dami niya na raw problema. Bakit ko pa, bakit pa daw ako poproblemahin? Sabi ko, ma'am, nagpa-deliver po kayo eh. Kaya, kaya po nagtatanong ako. Ganun lang naman ang sinasabi ko eh. Lahat ng, ng sinasabi ko talaga, nagsasalita, lagi may po. Walang, walang po na hindi ko nabanggit kay ma'am. Kung may record man ng Grab sa pag-usap namin ni ma'am, sana meron. Kung mag nire, basta nireport ko na sila, basta nireport ko na yan si madam. Shout out sa'yo, ma'am. Sana huwag mo nang ulitin sa ibang rider. Grabe. Na, sa akin pa lang nangyari. Nanginginig ako, di ko alam kung bakit.
Sige mga idol, pauwi na ako, wala. Uwi na lang ako. Kasi ayoko muna magbiyahe ngayon, bukas na lang ako babawi. Salamat, salamat. Okay sana kung di siya wrong pin eh. Madideliver agad yun eh. Yung tama eh. Kaso sobrang layo eh. Tapos grabe pa magmura. Hindi makatarungan. Kala mo nabili na yung rider. Hindi ko alam kung ang dami ko nang nasabing hindi maganda sa kanya. Tatanong lang naman ako. Tapos mumurahin na lang nila ako ng gano'n. Hindi nila alam, nakakasakit sila ng, ng damdamin ng rider. Sa bawat pagmumura nila sa rider, hindi nila alam. Grabe, sunod-sunod ko na yun oh. Hindi ko alam kung mga walong beses siya ata ako pinagmumura eh. Ang kitik-kitik pa raw ng utak eh. Pinapasearch sa akin. Hindi ko raw siya, hindi ko raw ma-search. Kasi search ko siya. Kaso, Las Piñas nga, ano, Quezon City at saka Parañaque nga lumalabas. Alam nga i-deliver ko yan doon. Sunnyvale side. Kaya nga tinatanong ko sa kanya, kaya nga tinatanong ko sa kanya kung Antipolo o Marikina o Cainta o Pasig. Tinatanong ko nga sa kanya yun. Hindi niya ako maintindihan eh. Tapos sasabihin niya, maki makitid ang utak ko. Tapos nung nagpapaliwanag ako, bigla niya na lang ako pina-, pinatayan. Pinapaliwanag ko sa kanya. Kaya, hindi ko alam. Bahala na. Basta, nireport ko na lang sa kay Grab. Nireport ko na lang siya para wala na. Sige mga idol, dyan na kayo. Uuwi na ako. Wala na talaga akong gana magbiyahe. Bukas na lang ako babawi. Dahil kay ma'am, shout out sa'yo.